Isa nga pong pulis na 9 na taon na sa serbisyo ang balak pang kotongan ng isang driver ang siyang inaksyonan ni Congressman Bosita. Tara, panoorin natin.
Brother, may CCTV kayo dito, ano?
Saan po banda, sir?
Diyan, sa harap.
I-ano ko lang sa kanila, sir. Sila po kung may
Itanong mo nga.
Pinicturean pala niya, sir.
Yung,
Binura nung pulis.
Inuna po, sir.
alin ang pinicture mo?
Yung motor po, sir, tsaka yung ano, sir.
Yung motor niya, tsaka yung mukha.
Nakamotor siya, pero naka-uniforme.
Opo, yung pulis po na nakakulay blue. Tapos naka-short po siya.
Brother, pero ang cellphone mo baka nasa trash pa.
Kaya mga nasa trash pa eh.
Sir.
Kasi siya ang nagbura, yung pulis ang nagbura eh.
Baka ma-retrieve pa natin.
Tapos, pinursige ko po makakuha yung cellphone ko po, sir.
Password, brother.
Ato, sir, letter C lang po, sir. Ito po, letter C.
Thank you, brother.
Brother, may CCTV kayo dyan?
Yes, sir.
Anong oras ka pinara?
Mga 8 na po, sir.
Na umaga.
Opo.
Sige, magpapaalam lang ako sa boss mo.
Opo, sir.
Sinong head mo?
Major National po. Police Major National.
Siya ang camp commander.
Camp Commander po.
Pakitawag nga.
Yes, sir.
Bro, tingnan mo dito. Baka nandito.
Wala, binura niya po, sir, eh.
Pati sa trash?
Opo.
Ay, ay!
Binura, marunong.
Marunong.
Marunong!
Wala na po.
Yung pinursige ko pong bawiin po sa kanya kanina, sir. Kung yung cellphone ko, sir.
Kinuha yung cellphone mo.
Opo. Oo na, sir, kasi
Oo, pati sa trash pala eh.
Hindi, marunong ano.
Marunong eh.
kailangan ko po gamitin yan eh. Kaya siguro na ano naman, sir. Ginawa niya muna, tapos bininano niya muna.
Oo. Kasi kung ordinary lang pagbura, sa trash na doon.
Marunong ano.
Marunong, boss.
Brother, pakitawagan si Colonel Binyas. Andito na ako sa harap ng MPD. Okay. Thank you. Ipagpalagay na may kasalanan itong kapatid natin. May traffic violation. Yung pagkuha ng lisensya at hindi tinikitan, walang katwiran yun. No?
Yes, ma'am.
Panay ang punta natin dito sa Manila Police District, ah. No? Parang memorize ko na yung layo nito mula gate hanggang doon sa office ni Director. Tapat ng MPD nangyari.
Opo, sir.
Anong ginawa mo?
Yung doon na po ako, pinara niya na po ako.
Hindi, anong ginawa mo? Nag-overtake ka?
Opo, nag-overtake po ako dyan. Kung anong yung nasa unahan ko po, medyo nagsi-cellphone po, tapos malilate na po yung pasahero ko.
Ah, okay.
Pagdating po doon sa dyan po banda, pinara na po ako ni sir.
Ano daw ang violation mo?
Sinabi niya po, alam mo bang bawal yung ginawa mo? Pero sorry po sir, hindi ko na po ulitin. Malilate na po kasi yung pasahero ko eh. Sige, pababayin mo pasahero mo. Ano yun sa akin? Sir, sandali lang po sir, baka pwede po akong makiusap sir.
Pinababa mo.
Kasi malilate po ito sir, makikiusap. Wala akong pakialam, basta pababayin mo. Pakalipatin mo ng ibang sasakyan, sabi niya po.
Pinababa mo.
Pinakausap po na, sir, babala na po kayo. Sabi niya,
Di yung pamasahe, binalik mo.
hindi po ako binayaran sir.
Ah, hindi ka nabayaran.
Opo.
Tapos,
Yun nga po, mga 3 minutes, niskortan niya po ako dyan, tapos papunta po sa likod po ng Adamson.
saan ba nangyari yon?
Dito na po ako sir, na para.
Saan ba nangyari yung sabi mo overtake?
Dito po sir, dyan po.
Tapos pinara ka.
Opo, dito po banda.
Tapos bumalik kayo.
Opo sir, naka-escort po siya.
Anong sabi?
Sir, sumama ka sa akin, tutuluyan kita. Para madala ka. Pakukulong kita, sabi niya. Sir, huwag naman po sir. Ako mo, nakiusap sir, 5 po anak ko sir. Kaya sumama ka sa akin, doon po, nag-counter na po kami doon. Sa likod ng Adamson, pag ano.
Papuntang
Sa likod po ng Adamson.
tap.
Tapos kumilid po kami doon sa may ano. Minto po siya, may sinabi po siya sa akin. Sabi niya, para hindi kita tuluyan, hindi ka sa akin, may sabihin ako. Pag pinaimpound kita, 1.5.
Anong sabi?
Pero kung may 500 ka dyan, okay na. Sabi niya po sa akin. Sir, 20 pesos pa lang po talaga itong pera ko, sir. Ay hindi, sumama ka, diretso na tayo. Sir, panay makaawa ko po sa kanya eh. Talagang, pagdating po sa may Palanca po, naka-escort pa rin po siya. Sabi niya, pagdating doon sa may Quiapo na po, mauna ka na, susundan kita. Kailangan nandun ka sa may Central Impounding Area. Pag wala, opo, ayaw niya po ibigay.
Yung lisensya mo nasa kanya.
Sabi ko, sir, basta pumunta ka ron, pupunta kita ron. Mga isang oras na po ako doon mahigit, wala pa po siya.
Walang dumating.
Wala po.
Kung makakaharap mo yung pulis, makikilala mo yung mukha.
Opo, sir.
Okay.
Kilala ko.
Brother, si Colonel Viñas,
Lumabas kanina, sir. Ewan ko lang kung bumalik.
ano ka ba, investigator?
Opo, sir.
Ibig sabihin, kahit wala siya, alam mo yung trabaho.
Yes, sir.
Pakinig mo yung kwento.
Pahapyaw lang po, sir, kasi hindi ko naumpisahan, sir.
Ang kwento ng driver, hinuli siya ng pulis na naka-uniforme dahil mali daw yung ginawa niyang pag-overtake. Kinuha ang lisensya.
Opo.
Pinasunod at dadalhin sa impounding area. Nagbagong isip, tumigil.
Kapag na-impound daw, 1,500 ang babayaran. Eh, totoo ang sinasabi nito, eh, doon sa amount pa lang eh. 1,500 daw ang babayaran, sabi ng pulis. Kapag nagbigay siya ng 500 pesos, wala nang problema. So, nung
Regularity na po, sir.
wala siyang maibigay na 500 pesos, pinadediretso sa impounding at susunod ang pulis.
Dito na po, sir.
Pero, isang oras siyang naghintay, walang dumating na pulis. Nagtanong ako dito sa tropa nating pulis, may CCTV siya. May CCTV dito sa MPD headquarters. Kaya madali nating ma-identify. Dahil kaninang umaga lang nangyari yung insidente.
Apo, sir.
Ay, dito lang po, sir.
Dito sa harap. Okay, let's go.
Bali, dito po ako nag-overtake. Kumaganyan po ako saglit. Tapos pagdating po dito, opo.
Oh, doon ka pinara.
Ay, sir, magandang ano sir. Kuya!
Ay, si sir.
Ikaw ba?
Opo.
Alin po yun, sir?
Siya po yun, sir.
Siya ba?
Ano po yun?
Pulis ka?
Opo, sir.
Asan ang lisensya nito?
Sir, nasa akin po, sir, kasi hindi ko na po siya in-impound, sir, eh.
Ay, sumama ka sa akin sa investigation. Nahirapan kaming maghanap sa iyo, ah.
Kanina ko pa po siya hinanap, sir. Nandun po ako sa dulo nun, sir.
O, doon ka magpaliwanag sa investigation.
Opo, sir.
Ah. O, sumama ka sa amin. Nagkakaso ka na ba? Hindi pa.
Opo, sir.
Ah, kauna-unahan mo itong kaso.
Salamat po, sir. Kaso lang, wala na.
Halika, brother. Grabe. Friday. Kinumpiska ng tropa natin ang lisensya. Allegedly, may violation. Tapos, escortan dapat niya sa papuntang impounding.
Opo, sir.
Inescortan niya papunta ng impounding. Pero hindi natin malaman kung ba't nagkagano na hindi sila nagpanagpo <laughs> doon sa impounding. May paniket ka.
Sir, as of now, sir, ilan ay gradual lang po ang pagbigay ng panikit ngayon. Ang advice po kasi sa amin, sir, pag wala pang panikit, assistance to MTPB po, sir. Since, sir, yung MTPB, sabi, ang impounding na lang ang maninikit dyan. Kaya yun po ang ano po namin, sir.
Mali yun. Brother, sinasabi ko sa iyo, mali yun. <laughs> Hindi po pwede yun.
Opo, sir, alam ko po mali, pero yun po kasi yung ano, sir.
Eh, hindi hamak na mas may pera ka kaysa kanya. Mas mahirap yung hanap buhay niya. Tapos ganyan.
Totoo po yun, sir, kaya po hindi ko iniiwan ko.
Kasi kung may violation, ticket, wala kang paniket, ang kaya mo lang gawin, advice. Tapos kinumpis ka mo ang lisensya, ORCR yan.
Opo, sir.
O, imagine. Eh, maituturing na abuse of authority yan eh. Walang paliwanag yan, brother. Mali yung ginawa mo.
Nung makita mo siya, may pasahero siya, wala.
Meron po, sir.
O, yun. Yun. May pasahero, ipapa-impound mo. Wala kang panikit.
Actually, sir, yun po kasi yung protocol na ano, sir.
Ay kung sino man ang nag-utos niyan, sinasabi mo, mali yun. O, pag nag-submit ka ng affidavit, i-mention mo kung sino nag-utos sa'yo nun. At isasama na natin sa kaso. Kasi, mayroon tayong tinatawag, kapatid, na lawful and unlawful order. Criminologist ka.
Yes, sir.
Alam mo yung tama at mali. Pag mali ang utos, huwag tayo sumunod.
Yes, sir.
Ay, public service tayo eh. Public servants eh. Dapat tama ang ginagawa natin eh. Ay, biruin mo, maliit na naghahanap buhay. Ilan ang anak mo?
Apat po, sir.
Apat anak mo, ikaw?
Tatlo po, sir.
Oo.
Apat, isang linggo.
Pwede naman payuhan lang. Ito, brother,
Yes, sir.
wag na natin pag-usapan yung violation o wala. Ipagpalagay na, brother, may violation. Pagpalagay na. Hindi mo pa rin pwedeng gawin yun. Kung kumpiskan mo lisensya, escortan mo papunta sa impounding or idadirect mo papunta sa impounding. Mag-consult ka doon sa lawyers, mag-consult ka sa veteranong pulis, mag-consult ka sa boss mo. Wala kang makikita pulis na magsasabi tama yung ginawa mo. Eh dapat may correct ito eh. Paulit-ulit na lang yan eh. Ang daming pulis dito sa kamay nila, brother. Yung kaya nagpangita ulit tayo eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung nauna, ganyan din eh. Kinumpiskahan ng pulis ng lisensya doon.
Actually, sir,
Kapatid, naintindihan kita, pero maniwala ka sa akin.
opo, sir.
Kung sinasabi mong may utos na ganon, maniwala ka sa akin, papahamak ka niya.
Opo, sir. Ayun nga, na ano ko na po, sir.
Ngayon, ako naman ay retired police.
Yes po, sir.
Hindi ko kayo kaaway.
Opo, sir.
Gusto ko lang baguhin yung sistema, brother, na may mga pulis na ang pakiramdam, sila na yung pinakasiga.
Yes, sir. Yes, sir.
Regardless kung anong explanation natin, may tuturing na pang-abuso sa kapangyarihan yon.
Opo, sir. Naniwala lang po ako sa kanila, sir, na ano, assumption na yung mga MTPB mga
Oh. Ay, kailangan matuto ka na hindi ka dapat nasunod sa mali. Hindi ka naman magiging criminologist kung mahina ka eh.
Yes, sir.
Ako, dati rin akong pulis eh.
Yes, sir.
Maniwala ka sa akin. Siguro, hindi acceptable yung sasabihin ko sa'yo. Pero pag mali ang utos ng superior ko, hindi ako nasunod. Hindi baling masibak ako sa pwesto. Public servants tayo eh.
Yes, sir.
Kapatid, honestly, God knows. Kaya ako tumakbo sa politika dahil sa mga ganyang nangyayari.
Kaya ako'y tumakbo sa politika. Kasi wala namang magtatanggol sa ganito eh. Ano ba naman ang alam nito?
Yes po, sir.
Tumawag sa opisina ko. Maswerte na lang, kasama ko si Congressman Olivares, yung chairman ng committee namin. Nagkanda kami ng inspection sa Manila Bay. Eksakto, tumawag yung opisina. Si Brother Jerwin, Brother Carlo.
Brother Carlo.
Brother Carlo, yan nangyari. Kasi ito, brother, sabihin ko sa'yo, itong katulad niya, pag kinumpiskan mo ng lisensya,
Sabihin mo kunin natin.
doble-doble ang takot nito. Yung may lisensya nga, eh, takot sa pulis eh.
Yes, sir.
Yung pa kayang walang lisensya.
Yes, sir. Yes, sir. Sir, I admit na yung naging procedure, sir, mali po talaga, sir.
May mali, definitely.
Yes, sir.
Ganito kapatid.
Siguro, sir, yung naging adoption ko sa procedure, sir.
Marami nang humingi sa akin ng pasensya pero kailangan kong panindigan na yung mali itama. Idadaan natin sa proseso, nandyan yung IAS. Kasi kung mangyayari, palambot-lambot ako. Makikiusap ka, pagbibigyan kita, paano yung iba? At gusto kong sabihin sa'yo, nung pulis ako, may kapalpakan din ako. Pero marunong din ako tumanggap ng mali. Gusto natin baguhin ang sistema eh. 9 years ka ng pulis sa Maynila.
Yes, sir.
Hindi kita ma-blame.
Sabihin mo mag-print ng
Pwede sabihin nating impluwensya niya.
Hindi, ano po, sir?
Kasi kapatid, paumanhin, kasi kailangan nating itama ito.
Yes, sir.
Hindi kita kilala para sasabihin natin na bias ako. Ito naman, hindi ko rin kilala.
Yes po, sir.
Kailangan lang natin, brother, na ayusin. Eh, isipin mo, ang dami ng pulis na namatay dahil sa serbisyo. Pero dahil sa maling ginagawa ng ating kasama, parang ang pangit ng pagtingin ng publiko sa pulis. Puka doon.
Sir, excuse me, sir. Pakilating ko lang, sir.
Walang dagdag, walang bawas.
i-assist niyo kung
Ikaw naman, chief ka naman,
pangalan, sir.
boss ka, pwede ka nang umuwi.
Ay, hindi sir,
Maliwanag pa.
Bahala na yung investigador dyan.
i-ano ko na sir, i-supervise ko na sir.
Kapatid, huwag kang malungkot. Ako, isang taon pa lang sa military, kamuntik nang madismiss.
Sir.
Nakipagpalit ako ng duty, walang black and white, pumalpak yung kapalitan ko.
Kapalitan mo sir.
Ako po.
Oh, eh, kailangan pa ba akong makipagmatigasan doon? Alam mo, naging nakatulong sa akin?
Address mo, address. Saan ka nakatira dyan? Baba, baba.
Sinanay ako ng parents ko na matapat.
Sa baba. Yan.
Dito po, sir.
Pagtanong ng general, diretso yung sagot ko.
Oo, saan ka nakatira?
Walang hesitation. Sabi niya, i-dismiss kita. Yes, sir. O anong, hindi ka ba makikiusap sa akin? No, sir. Bakit? Eh, sir, mali po ako eh. Okay, very good. Hindi na kita ipa-dismiss. Dapat, matuto tayong tumanggap ng mali.
Yes, sir.
At doon tayo mas magiging magaling.
Yes, sir. As of now, sir, ano ko naman po na mali po yung na ano konsensya ko, sir.
Ha?
Pero off the record po, sir, talagang malinis yung konsensya ko na kung sinabi
Ito, umpisahan mo isalaysay.
Ay, alam mo, <laughs> yes.
Paano nagsimula ang pangyayari? No? Paano nagsimula?
Sa violations or offense committed, regardless whether in good faith or not,
Hanggang matapos, ano? Salaysay mo. Yung mga binabanggit niya sa'yo, di ba?
Ano lang yun, sir? Mitigating.
mitigating.
Opo, sir. Naiintindihan ko po, sir.
Di ba?
Opo, sir.
Criminologist ka naman.
Yes po, sir.
Mag-cooperate ka na lang kasi kailangan nating baguhin
Ako po, security lang.
Opo, sir.
ang perception ng publiko. Basta ganito, brother, ha?
Opo, sir.
Bata ka pa sa serbisyo, kitang-kita naman na ikaw ay lalaki talaga, pamilyado.
Yes po, sir. Opo, sir.
Pag nagkamali tayo, matuto tayong tumanggap ng mali.
Opo, sir.
At dyan tayo gagaling. Dyan tayo matututo.
Yes po, sir.
May
Kahit sabihin mo in good faith, hindi justification yon.
Hindi po, sir.
8,
Okay na po kung... Yes po, sir.
Criminologist ka eh. Alam mo yan.
Opo.
Siguro medyo nadala ka lang ng emotion mo, init ng ulo. Kaya ginawa mo yung mali.
Siguro nga po yung sa procedure na ano.
O, eh, wag na natin gawin yon.
Opo, sir.
Baguhin na natin yung mukha ng PNP.
Opo, sir.
Pahalagahan natin yung mga kasama nating namatay dahil sa serbisyo.
8, umaga.
Katulad ng SAF 44.
Yes po, sir.
Yes, sir.
Nagbuwis ng buhay.
Yes, sir. Classmate iba dun, sir.
O classmate mo yung iba doon.
Sunog na lang.
Sir.
Pero dahil sa ginagawa ng ibang pulis na mali, pwedeng unintentional, natatabunan yung sacrifices.
Natatabunan po. Yes po, sir.
Bakit ba?
Kaya ano yan, kailangan natin gawin yung tama.
Ano na po, sir?
Hindi naman dyan natatapos yung career mo eh.
Lesson learned na.
Kailangan lang matuto.
Mahaba.
Okay?
Yes po, sir. Yes po, sir.
Kakaiba sa kahaba.
Brother, investigator.
Sir, sir.
Driver.
Sir.
Saglit. Hindi ka nakapaghanap buhay maghapon.
Hindi na po, sir.
Magkano kinikita mo sa isang araw?
Kasi po, sir, ang kota ko po niyan, sir, alas 4 po ng madaling araw.
Hindi, magkano dapat kinikita mo sa isang araw?
Kailangan po, sir, malagpasan ko po yung kota na 1-2.
Ano ba yan? May boundary ka?
Inuulugan po, sir. 2-7, isang linggo.
O sa isang araw, magkano kinikita mo?
Kailangan po maka 1-2 po ko, malagpasan ko po yun bago po ako kikita.
Dinadaya mo ko eh. Magkano kinikita mo sa isang araw?
Isang araw, sinasabi ni sir.
Ano po, sir, minsan po 1-9.
2,000, kulang-kulang po.
O magkano nawala sa'yo ngayon? Siyempre, nakabiyahe ka pa ng umaga.
Hindi na po, sir.
Bakit? Anong oras ka nahuli?
Kasi natatakot po ako, baka mahuli po ako ulit.
Hindi, yung mula anong oras ka lumabas?
Alas 8 po.
Alas 8.
Opo.
Magkano kinita mo nung oras na yun?
Wala pa po, sir. 20 ko po yun yung pera.
Ang kinikita mo, 2,000. Isang araw.
Opo, sir. Opo.
Hati tayo.
Opo, sir.
Ha?
Nakakaya naman po, sir.
Huwag ka nang mahiya. Yan. Kunin mo. <laughs> Gusot na gusot yung pera ko yan. <laughs> Oh.
<laughs>
Parang last na yan, boss, ah.
Opo, sir.
<laughs> Last na yung pero mo.
Patawa-tawa ka dyan. May ATM ako.
Ha?
Di ba?
Oo.
Eto, titingnan natin si Chief.
Ah.
Si Colonel Viñas, dati kong kasama sa assignment.
Yes. Mm.
Asan ang ATM mo?
Okay. Ano, sir?
Oh, kita mo?
<laughs> May dala ako niyan, sir.
<laughs> Diba?
<laughs> Pero wala pa naman sweldo, sir, eh.
Ayaw niyang aminin, yung ATM niya nasa misis niya rin.
<laughs>
ATM, automatic to misis.
Yes, sir.
Oh. No, Bro Jerry. May ATM naman ako. Oh.
Sir.
Oh.
Okay lang, full tank pa ako, boss.
Salamat po, sir.
Salamat.
No, ha?
Thank you po.
Para yung kitang nawala sa'yo, may kapalit.
Opo, sir. Salamat po.
No? Kanina, stress na stress to.
Oo, sir. Malaking bagay isang araw na mawawala sa kanya.
Hindi, paghulugan kasi.
Yes, sir. Oo.
Alas 4 lang madaling araw po, sir. Bumabangon na po ako.
Sige, ayusin mo rin.
Sige po.
Ganito, brother, ha?
Yes po, sir.
Sa ngalan ng public service, gawin lang natin yung tamang proseso.
Yes po, sir.
Kasi kung hindi natin ito gagawin,
Ako si Angel Navarro, na nakatira sa Block 1 Building.
hopeless. Diyan ka matuto, diyan ka mas maging magaling.
Yes po, sir.
Okay? Sige. Bahala na sa'yo, Iyas.
Maraming salamat po, sir. Pasensya na po sa nangyari.
Oo. Okay. Brother, let's go.
Sige lang, sir.
Ano, sige. Huwag ka na mo.
Supervise ko na to, sir.
Anong supervise eh, ang galing ng investigador mo, Elias.
Yes, sir. Hindi, sir. Mahirap na.
Nahihiya ka lang sa akin eh.
Tatakbo na naman yung day one yan, sir. Eh.
Day one?
Yes, sir.
O di, salamat, naabala kita.
Day one na agad, sir. Yes, sir.
Bibilangan mo talaga, sir, ha?
Oo, sir. May ano kami, sir, kasi may time frame kami, sir.
Hindi bilang. Magaling yung investigador mo eh.
Yes, sir.
Ha?
<laughs> Yes, sir.
Sige na.
Ano ko na, sir.
Bahala ka, sige.
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Nagmana.
O, bahala ka na dyan, partner.
Opo, sir. Ako na ba?
Nagmana daw yung investigador sa hipe.
<laughs>
Oo nga.
Kaya magaling din.
Hindi, brother, trabaho lang to.
Yes po, sir.
Ha, sa ngalan ng batas, sa ngalan ng public service, para sa pagbabago.
Yes, sir, po, if I'm not mistaken, sir. Meron na ata kayo stock ng sir, Bong. May complaint din, sir. Ako ang nakausap. Ako rin ang... Kaya sabi ko, wala problema. Basta kay, ano, kay sir.
Hindi, basta tama, kampi-kampi tayo. Iyas, ha?
Yes.